Mainit-init na chismis Boy Abunda pinuna nina Bea Alonzo at Dominic Roque ang pag-confirm sa issues break-up ng dalawa ng walang consent. Ang tanong, fake news lang nga ba ang pag-confirm ni Boy Abunda sa breakup status nina Bea at Dom? Kamakailan lang sa segment ng Fast Talk with Boy Abunda kinumpirma at totoo na hiwalayan Bea Alonzo at Dominic Roque. Saad pa niya, nagkausap kami ni Bea Alonzo, konfirmado na break na sila ni Dominic Roque at walang konkretong dahilan kung bakit. Matapos ang ilang araw na usap-usapan, inilabas na nina Bea Alonzo at Dominic Roque ang joint statement ukol sa kumakalat na hiwalayan ng dalawa. Ani nila, pagkatapos ng maraming pag-iisip na pagsasaalang-alang at pangangalaga, ay nagpasya kaming dalawa na hindi muna maituloy ang aming kasal. Dagdag pa nila, ito ay hindi isang madaling desisyon na gusto naming magkaroon ng higit pa upang maingat na pag-isipan at ipagdasal ang tungkol dito, ngunit nagkaroon ng maraming haka-haka. Tanong at insulto. Sagot pa ng dalawa, unfortunately some even confirmed our breakup without our consent at maraming naglabas at nagkalat ng mga maling information at issue walang katotohanan, so we felt the need to share this announcement with great sadness, for our peace of mind and our families. Dahilan sa announcement nina Bea at Dom, nag-react at sinagot ni Boy Abunda tungkol dito nang nag-renew ito sa bagong kontrata sa GMA. Sabi pa niya sa inilabas na joint statement nina Bea at Dom, "May dahilan para mag-react ako sa statement, I going to do that now, kasi I realized na people involved in this controversy ay going through pain, masakit ang maghiwalay, masakit ang mapunta doon sa situation na yun, even pain deserve respect, at pinipili kong manahimik." Bagamat iba ang pananahimik ni Boy Abunda sa itinuturing kaibigan, siya rin pala ang magbunyag sa lahat ng lihim nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Sa joint statement nina Bea at Dom, ibig sabihin lang na hindi totoo ang mga speculation at mga kumakalat na maling impormasyon ng kanilang break-up. Kung totoo ito mga ka-Pinoy Showbiz, tuloy pa rin ang relations Bea Alonzo at Dominic Roque at ang kasal lang pala ang hindi matutuloy.